Ayan, magandang hapon sa inyo. Ayan. Mga kabayan, ito may free ride tayo si Madam.
Ano?
Saan kayo galing, ma'am?
Sa Las Piñas pa po.
Ayan, galing Las Piñas si ma'am.
Oo.
Ayan, saan kayo papunta, ma'am?
Sa 5 Ecom po.
Ayan, 5 Ecom, anong pangalan ni ma'am?
Hana po, Hana. Hello po.
Hana, Ma'am Hana. Ayan.
<laughs> Hello po.
Ayan si ma'am, siya ngayon ang bahagi ng free ride ni Kuya.
Galing.
Ayan. Papasok pa lang si ma'am, bali yung ibabayad ni ma'am sa atin. Iano niya na, pandagdag niya na sa merienda niya mamayang gabi.
<laughs> Thank you,
Kasi anong oras ang uwi niyo, ma'am?
Ay, ano pa po ako, 12 PM pa po.
O, kita niyo, pero hiyang si madam, ayan.
<laughs>
Hiyang na hiyang si ma'am sa trabaho niya.
Grabe. <laughs>
Eh mga kabayan, si ma'am naman ang nabigyan natin, taga Las Piñas, pero wala kayong province, ma'am.
Wala.
Bakit?
Ah, province ba yung ano? Ah, meron kuya, Cebu.
Oo. Ayun, taga Cebu, kabababa lang nung taga Cebu sa akin. Inatid ko sa Terminal 3.
<laughs>
Galing ng ano, Ayala Mall.
<laughs>
Ayan ma'am, kayong naging nabahagyan ngayon ng free ride. Bali siguro sa 5 Ecom, meron na ako dyan na ano, nakuha dito sa may bandang ano, dito sa may San Miguel yata yan, yung opisina. Ayan, nandito kami ni ma'am. Ayan, papasok siya.
Pasok ng work po.
Ayan.
<laughs>
Tingnan niyo po yan ma'am, mamaya kasi mapapanood niyo po yan, alas 9.
Opo, opo.
Nagulat ba kayo ma'am dahil may nag-offer sa'yo libre?
May nag-vlog. Oo. Hindi, tsaka na ngayon lang ako nakapag ano ng may nag-vlog na taxi.
Oh, yeah. Ayan. <laughs> Ayan si ma'am, nagulat siya dahil hindi niya alam na ano, may free ride sa taxi ni kuya.
<laughs>
Siya ngayon ang nakachamba sa atin dito.
<laughs>
Usually kahapon wala tayo, ngayon mayroon.
Thank you po.
Ayan, tapos maganda pa.
<laughs>
Ayan. Ano, araw-araw kayo nagtataksi dito, ma'am?
Ay, hindi po, ngayon lang po kasi malapit ako malate. <laughs>
Ah, kaya pala.
Tsaka ano, baka may antayan pa.
Kakagulat ba na may offer sa inyong free ride?
Opo, tsaka ngayon lang ako nakaano ng ganyan. Sana po, sana alam ko kasi malaki yung kita ng YouTube kapag nag-success po kayo.
Eh.
Sana ano.
Pero pan 30 yata to, pan 31 views video.
Okay.
Oo.
Check more taxi vlog.
Ito mapapanood nyo to sa page ko. Search mo rin yung ano ko, makikita mo lahat ang views doon. Sa free ride ni Kuya. Ayan.
<chuckles>
Araw-araw, ate, araw-araw nagbibigay ako dito. Kaya lang, yung iba kasi, talagang ayaw nilang ano,
Ayaw naman.
ayaw nila dito sa ganito.
Mm.
Kasi bali yung pinaka-content ko kasi, ganito free ride tayo. Wala tayong babayaran dito. Yung lockdown na yan, ano yan, legal lang yan. Kasi pag nasita tayo dito, LTFRB, yari tayo. Yung sinasabi, contracting passenger.
Mm. Ah, hindi naman.
Hindi, mas maganda nag-iingat kasi mahirap.
Ah, sabagay.
Ayun. Ay, nagulat si madam. Nagulat si madam sa offer natin, free ride.
<chuckles>
Paano daw ba yung ano, yung patak na metro natin?
Mm.
Pag nag-declare si kuya ng free ride, wala talaga, as in, walang babayaran si ate. At hindi lang siya ang binigyan natin ng free ride, marami-rami na.
Hmm. Ang galing naman.
Ayan.
Ang galing.
Ayan si ma'am.
<chuckles>
Ayan si Ma'am Hana. Anong pangalan ma'am, Hana?
Hana po.
Ayan, Hana, anong apelyido?
Monato po.
Si Ma'am Hana Monato.
<chuckles>
Ayan. Ganda ni ma'am, di ba mga kabayan?
<laughs> Hindi po.
Ayan. Anong masasabi ni ma'am dahil may kayong nasa libre sakay ngayon, ma'am?
Thank you, kuya. Ngayon lang po ako nakakita ng ganito. Sobrang ano, unusual.
Ngayon lang ba kayo?
Sobrang unusual. Support niyo po si tatay para ano, para mag-succeed.
Ngayon lang kayo naka-jump kay kuya kasi usually sa dami ng taxi, ako lang ang may free ride.
Mm.
Marami kaming LP Blue, kaya lang ang problema, gusto namin ditong anuin, dumami pa yung nagbibigay ng free ride.
Hello?
Hindi lang ako, sana gayahin. Kasi di ba, yung iba kasi nagpipresyo sa pasahero.
Mm. Ay, oo, may mga gano'n.
O, di ba? May mga ganun eh.
Sobrang nakakatuwa na nga kapag sobrang ano nila sa metro eh, yung tapat. Ano pa kaya yung ganito, kuya? Pero wag naman lagi, baka kayo naman po yung maano, kuya, malugi.
Hindi, okay lang naman yan, ma'am. Kasi sabi nga, ako nasa public servant, mas gusto, deserve naman na minsan isang pasahero isang araw lang naman yan. Hindi naman lahat na sasakay sa akin libre.
Ah, oo po naman, tama.
Ibig sabihin everyday, isang pasahero, okay na yun. At least may mga tao tayo tulad yung nakachamba sa akin ngayon.
Mm. Mm.
Ayan, di ba? Kakagulat dahil hindi lang ikaw ang naka-free ride dito sa lugar na to.
Mm, nakakagulat.
Bali, dito,
Mm.
may isa na dyan, tapos dito sa Ecom 5 ngayon, isa, tapos doon sa kabila, isa din. Bali, 6 na yata yun.
Puro taga rito. Saka yun dun, sa 3 ba yun?
Oo, 3.
Ayun.
Kakasunod lang yan eh.
Meron din dyan nakakuha.
Ang galing.
O, di ba?
More blessings to you.
Tapos anong oras ang uwi nyo niyan, ma'am?
Alas 12 pa po.
Alas 12 ng gabi?
Mm.
Ah, tulog na ako nun.
<laughs> Opo, pahinga kuya.
Ah, tapos pag uwi kayo, ano sinasakayan nyo po?
Ayun pa, Heritage ulit.
Ah, commute-commute lang, jeep-jeep lang.
Jeep na, commute lang. Opo, jeep lang, jeep lang.
O, ayan, ma'am. Ayan, mga kabayan, hiyang masyado si ma'am. Hiyang sa pagko-commute.
<laughs> Opo, ngayon lang nag-taxi, tapos natsambahan.
Ayan, kita nyo naman si ma'am.
Ang galing.
Oh, may asawa na kayo, ma'am?
Ay, wala pa po.
Oh, ayan.
<laughs> Wala po.
Ayan, pwede nyong i-add si ma'am.
<laughs>
Available. Kaliwa tayo, ma'am, o diretso?
Diretso po.
Ayan, si ma'am
Tapos kaliwa doon kuya sa sunod.
Hana, no? Ma'am Hana.
Opo, Hana.
Ayan.
Papanoorin ko yun mamaya.
Ayan mga kabayan, ito medyo ano na siya, malapit na.
Kaliwa.
Kakaliwa kami. Siya naman ngayon ang bahagi ng free ride ni Kuya sa taxi.
Thank you po.
Ayan, huwag kayo mahihiya pag nag-offer si Kuya ng free ride kasi wala kayong as in, wala kayong babayaran sa kay Kuya.
Ang galing. Opo, wala.
Dito ba kayo?
Ah, sa likod pa po kuya.
Ah, sa likod.
Opo.
Sige lang. Ayan si Ma'am Hana. Ayan si Ma'am Hana, available siya, mga kabayan. Pero working na, napakasipag na tao.
<laughs> Kailangan breadwinner to.
Ayan. O ayan, breadwinner. Kaya pag liligawan nyo sila, si Ma'am Hana, dapat breadwinner din kayo sa kanya.
<laughs> Oo.
Dapat siya lang.
<laughs>
Kita nyo naman si Ma'am Hana, malusog. O, ayan.
Malusog.
Ayan, medyo malapit na si Ma'am Hana. Medyo nagmamadali na kasi siya dahil late na daw siya dito sa trabaho niya.
Opo. Mm. <laughs> Opo. <laughs>
Ayan, huling message ma'am bago bumaba.
Ayun po, panood po kayo kay tatay para mag-success po sa ano din, laking tulong na din. Thank you ulit kuya. Thank you po.
Ayan, bago...
<laughs>
Ayan si Ma'am Hana, bali araw-araw, wag lang tayong nasisiraan ng sasakyan dahil nung isang araw wala talaga dahil nasiraan ako.
Po.
As in ngayon, nagbigay na tayo ng free ride ni Kuya.
Ang galing.
Ayan.
God bless you kuya. Thank you po.
Ingat, ingat Mama Hana.
Ingat po kayo kuya.
Saka kayo din, ingat din.
Thank you po. Salamat kuya.
Ayan.
Ingat po. Thank you.
Ayan, panoorin nyo na lang mamaya.
Apo, po, manonood po ako.
Okay.
Thank you kuya.
Ayan. Thank you mga kabayan. Maraming salamat sa inyo dahil pababa na si Mama Hana.
Thank you.
Ayan.
Thank you kuya.
O.
Ingat po.
Sige, ingat ma'am.
Po.
Ayan, si Mama Hana.
<laughs> Thank you kuya.
Ayan.
Ingat po.
Sige po, sige. Ayan mga kabayan. Ngayong araw si Mama Hana. Ayan. Siya naman ang free ride ni Kuya ngayon. Ayan. Bye-bye mga kabayan dahil may sasakay na sa atin.
O sa Malibay Plaza lang po.